So ayun nga, after namin ma-deliver yung mga invitation and mga paper bags, na-invite kami ni Miss V sa wedding nila ni Boss Cong TV.
Yung from Aldever. So, ito siya. Pag inopen mo, ang ganda. So, ito siya.
Sa kagaya kong small YouTuber, tapos may invite ka sa wedding nila Miss Cong TV, para siyang ano eh, Kobe Bryant slash Michael Jordan eh.
Huwag na nga lang ikasal nga. Iniimbitahan ka namin.
Sa mundo ng YouTube sa Pilipinas. Sino ba naman tatanggi? Kaya, ayun, nag-video ako doon, sama ko kayo.
Oo! Ito yung gawa nila.
Bibigyan ko kayo ng point of view ng isang supplier na na-invite sa isang, one of the biggest wedding this year na ginanap.
Ibibigay natin sa mga family na. Pag mga dalaga, yan na.
So, ayun lang. Sama ko kayo.
Open mo, sister.
Sa Facebook feed mo lang makikita yung mga nandito. Kaya sila zeinab. Salamat. Asian cutie, oh. Nakakatawa yan. Ang sarap ng food dito. Habang nag-iintay dun sa bagong kasal, may food sila dito sa labas.
Grabe yung fireworks. Walang sinabi yung fireworks ng kapitbahay namin. Malapit kasi kami sa EK eh. <laughs> Good choice yung Marriott. Ganda ng hotel.
Henry tsaka Betchay po. Table number 8 po, ma'am.
Table 8.
Apa.
Bago pumasok ang reception, may food ulit. Kainan na naman.
Ano na, Zeinab?
Kukulit eh. Ito, picture mo ako sa mga to.
Table number 8. Table number 8 here po. Round table. Table number po.
Aside from the paper bags and invitation, kami rin nagprint nito. Pati yung mga numbers sa table, tsaka yung mga VIP na nakalagay.
Go! Handang lumaban ngayong gabi. Na. Eh, yun no talaga. Yan! Isa pa, isa pa. Hey!
Ang kukulit ng mga tropa ni Kong.
Ito na po. Ay, grabe talaga. Northwest, East, Inalta. Ladies and gentlemen, their big finish, Team Groom, in 3, 2, 1. Palakpakan po natin silang lahat. Team Groom, beautiful.
Formation kami, tapos may isa pong mag-explain sa amin kung anong hayop yung pinoportray namin.
Ikaw na mag-explain.
Ay, hindi po ako yun. Po yun.
Oh, ikaw mag-explain. Take, halika dito. Okay. 3, 2, 1. Anong mga hayop? Okay, sabihin mo sa amin. Ang mga hayop ito yung hayop niyo ni Julie. Ano yan?
Aso.
Ganda. Ah, kasi nakadikdik. Ah, gets, gets. Asong-aso nga talaga. Ito si Yo. Naglock. Nakita mo ako, congrats sa inyo. Ah. <laughs> Ito si Yo. Sino?
Uod.
Ah.
Na pele. Ano?
Ano?
Lamok.
Ah, lamok.
Napalo, napalo.
Napalong lamok. Ito.
Mabuhay ang bagong kasal, Mr. and Mrs. Velasquez. Palakpakan po natin sila. Hey! Congratulations sa inyo. There you go.
Sa'yo ako'y manunuyong ang mga kaaway na nagdarama ilabas. Lahat sila ay nagsisilabas. Masyado na walang makikita. Kunti ang
Eto na, dinner na. So habang kumakain kami, bigla na lang kumanta si Zack Tabudlo. <laughs>
Iyong tingin sa mo
Sa sobrang ganda ng performance niya, hindi ko maputol. Hirap na hirap ako mag-edit dito. Ayokong putulin yung part ni Zack Tabudlo eh.
Iba magpa-party yung Cong TV.
Meron pa po kami isang kanta para sa inyo.
Iba ka talaga, Cong.
Ano? Tatlo. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa akin ang tumatakbo sa isip mo.
Gustong gusto ko yung ginawa ni Zack Tabudlo doon.
Halos malibot natin ang buong Laguna gamit ang 20 pesos na pagas mo kay Warsak. Pero bukod kay Warsak, ay ang di mo alam, ay kinargahan mo rin ako. And last, dahil ginasolinahan mo si Warsak at ako naman ang maggagasolina sa'yo.
Ang ganda ng sinabi ni Cong, no? Parang sinabi niya na ako bahala sa'yo. Sagot na kita. <laughs> Ang haba ng performance pero hindi ko talaga kayang putulin.
Zack Tabudlo, mga kaibigan.
Sobrang galing.
Palakpakan po natin. Next to walk down an aisle. Sabay po tayo. Let's count it down in 5, 4, 3, 2, 1! Ay, grabe! Hey, wow! It's not natin! Congratulations! Ah, grabe si Angelica, tatalo na sa ano, oh. Ay, grabe, oo, oh, Nico. Grabe, naka-heels ka. Nilabanan mo yung hagdanan. Hannah, congratulations. Thank you, thank you, thank you very much. Halika dito, halika dito, picture. Mike, eto si Mike. Hannah, Mike.
Thank you very much, guys. Eh, sa mga gusto umuwi,
Ba't parang papuwiin?
hindi yung mga gusto nga eh. Hindi naman lahat magiinom eh.
Ay na. At ito na! Magkita-kita tayo sa after party!
Pupunta sana kami dun sa after party kaso pasto na. Hindi na kaya, may pasok mga bata bukas. Tsaka pag mga 40 years old na, hindi na ubra yung <laughs> ganun.
Grabe yung after party.
Puyatan.
Ano oras na? Ano oras na?
Alas 5 na, alas 2.
2 o'clock.
Oo, okay.
Dati kayo naiwan para makipag-inuman.
<laughs> Inaantay na kami ng mga kids, sir.
Ilan anak niyo, sir?
Dalawa pala.
Grabe yung ano namin doon.
Oo.
Ano mo, parang is malaking tulong din. O sige bro, ingat kayo.
Ingat kayo, sir.
Ma'am, ingat po kayo. God bless, God bless.
Sige po.
Sige po.
Sige.
Ano masasabi mo, sir?
Grabe yung zack tabudlo.
Ang tumatakbo sa isip ko.
<laughs> Yung libreng concert.
Iba talaga yung ano, iba yung Cong TV.
Iba ang Cong TV.
Nainggit ako sa kanya. <laughs> Ganun pala yung feeling ng ano, ng parang successful. Ay, teka lang, Skyway.
Successful na vlogger.